Yeah.
Simulan na natin.
Dapat may kailangan pa ba natin ng clipboard?
Game, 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 game.
Oh, team, team, team.
Game, game.
Ah!
Uy!
Uy!
Uy! Sira agad ang mic.
Sira.
First episode, grabe na.
Gagi, ano mo.
Jinx.
Ayusin mo yung pagkaikot nung isang paa.
Paikot nung ano. Yan. Uh, nakatutok sa'yo.
Nakatutok sa'yo.
Uh, welcome to Tokis Nights. I'm here with my brothers. So, magsisimula kami ng launching ng podcast namin. Kilala niyo naman ang katabi ko. Isa to sa mga kilalang taon sa dito sa Lucena.
Uy.
A K A Komish.
<laughs> Putang ina.
My brother, Paul Bernales.
Hey.
Paul Bernales po.
Diba? Katabi niya, syempre, Bangtown Productions. Alam niyo na yan.
Ina, ang pangit.
Diba?
Pangit yung intro.
<laughs> Bangtown Productions. Pag sinabing Bangtown, isa lang maiisip mo. Si Enzo.
Hey, yo.
Hey!
Hey, boo!
At syempre, ang ang nagsimula at uh, ang ay,
<laughs>
May pakana.
ang may pakana nitong lahat ng <laughs> ginagawa namin na to, si Chino.
What's up?
Diba? First off, uh, maraming salamat sa mga ano ah, sa
Ikaw din, siyempre ikaw. Ikaw. Hindi ka ba nagpapakilala?
Ako na magpapakilala.
ay, oo nga pala.
Ako na magpapakilala.
<laughs>
Mister Fax, Mister Thunder.
Mister Thunder.
Mister Thunder.
Lahat ng pangalan na gusto mo sabihin, siya na yon.
Yun na.
The one and only Nico Cara.
Salamat, salamat.
Hey.
So, uh, una, maraming salamat sa mga nanonood sa sa YouTube, sa Facebook, at syempre yung mga medyo busy, yung nakikinig sa sa audio. Uh, maraming salamat sa inyo sa paglaan ng oras. So, promise, di kayo madidisappoint. Sulit tong pakikinig nyo sa amin.
Actually, ginagawa na namin to. Wala pa kami ng mga <laughs> platform.
Wala pa kami mga yan.
Wala, wala.
Wala pa kaming Spotify, wala pang YouTube, Facebook pa lang.
Uh, <laughs>
Facebook
From the ground up
Ah,
pala.
to, from the ground up.
uh, uh,
binibuild pa lang namin, binibuild pa lang namin. Since launching pa lang naman namin, uh, itong ginagawa namin sa, kumbaga organic yung pag-build namin. Kasama kayo, kasama kayo lahat na ano.
Yes.
Siguro madami nagtatanong sa inyo kung bakit Tokis Nights yung naisip na pangalan. So, simulan muna natin sa <laughs> nakaisip ng ano.
Hindi. Unang-una, hindi naman talaga dapat Tokis Night ang pangalan nito eh. So, maraming pinagdaanan to. Parang tatlo lang. Madami, tatlo. Tatlo lang yung pinagdaanan nito kasi sinasuggest ko nung una is yung Tatay Nights. Sabi, <laughs> sabi ni Paul, wag daw.
Sino kumontra? Hindi daw siya mukhang tatay.
Kasi, hindi baka mag-usap daw ng mga kung ano nung bagay tapos ga- ganyan ang tatay mo.
Ah.
Ah.
<laughs>
<laughs> Ganyan pala tatay mo.
Ah, okay.
Bad
Oo.
Bad parenting, bad
parenting parang gano'n.
Oo.
parenting.
Tapos mapapanood natin nung, nung mga anak namin, anak natin, di ba?
Bad dad.
Second don, Tito Nights. So, ma- para medyo cringy ang dating.
Oo.
Sino nag-suggest nun? Si Paul.
Sino ba nag-suggest nun?
Hindi, tsaka meron eh.
Ah, meron na. Yung isa pa, isa pa.
Meron na, meron na.
Existing na.
Nung sinearch natin, hindi na pwede kasi meron na, taken na yung ano na yun.
Oo.
Pero for the longest time, tentatively.
Tentatively. Mm.
Tokis Nights ang nag, nag, ano, lumabas kasi yun ang sinuggest niya. So for no reason, I don't know.
Anong no reason? <laughs>
Ah, kasi yung ibang mga listeners magtataka yan kung anong ibig sabihin ng Tokis. Baka, baka pwedeng bigyan nyo sila ng ah, kaunting ah, ano sa mga experience nyo kung ano yung Tokis tsaka ano.
Well, so yung Tokis kasi parang ano yun eh. Kung lusinahin ka siguro, hindi naman, most likely salitain na yan dito sa sa Quezon.
Dito ba nagsimula yan sa, sa atin talaga? Sa Quezon?
Salitang balbal, parang gano'n.
Sa, oh, yan, exactly.
Salitang Balbal, Salitang Balbal.
Salitang balbal.
Pero hindi, hindi naman siya exclusive sa atin dito, ah. Or,
Hindi naman.
Hindi naman siguro.
Hindi naman, di ba?
hindi, di ba?
Si, si, yung mga, mga smo,
Sa Manila, ano, parang ano din naman siya.
Alam yan eh.
Recognized din naman yung Tokis.
Oo, parang Tokish yung Tokish parang, oo, parang ganun.
oh, to, parang talk shit. Uh, parang dun yun yung dun nag-originate parang somehow. Kasi related do sa talk shit
Oo.
Oo.
eh. Yung mga tipo,
Which is, number one characteristic ng kasama natin dito.
tangina. Hindi.
Oh, ang tumawa.
Tangina.
Siya mismo ang pinakang Tokis talaga dito, si Chino.
Oo.
Hindi. Tangina, may, may, may mga ginagawa lang. Anyway, yung Tokis parang for ex- <laughs> Hindi, for example, alam mo, may, may lakad.
Di, huwag mo i-divert. <laughs>
Oh, sige, pupunta ako, ganto, ganyan.
Yan, yan, number one
Ah, mismo
Yan.
yan. Number one talaga
yan, mismo yan.
Oo.
yan.
Mismo.
Tapos hindi ka sumipot.
Number one talaga yan.
Tapos lahat pumunta, ikaw lang hindi. So, so, so something ganun, ganun yun.
So, Tokis ka.
Tokis. Oh, yun.
Parang drawing.
Ayun, drawing.
Drawing yon.
Ayun, parang
Ayun nga, okay.
Parang
drawing.
O, hinahanap ko pa sa utak ko kung anong
drawing.
Kung ano yung,
Mga
alternative no, no.
uh,
common yan sa mga tropa sa barkadahan, lalo na pag may nag-aayaan ng outing, ng gala, o kung ano man.
Oo.
ikwento mo yun sa atin, yung sa finals. Yung sa finals ng ano.
Ah, ah, kaya tumatak sa amin tong Tokis, yung word na Tokis talaga, kasi last year, kailan nag-finals ang Celtics and Dallas? twenty twenty-four.
twenty twenty-four.
Nagkaayaan kami, bago pa lang ulit kami nagre-reconcile ni Paul noon.
<laughs> So, mamaya natin pag-usapan yan.
<laughs>
Ah.
Ah, maganda yan, maganda yan.
Uh,
Ito yung mga gusto ko na ano eh, di
<laughs>
Ah, hindi.
ba?
So, nagkaayaan.
Medyo fresh pa, medyo <laughs> fresh pa.
Fresh ba? Medyo fresh ba?
Oh,
Fresh pa.
Medyo fresh.
nagkaayaan kami na itong, ito si Chino tsaka si Paul ako. Ta- tara kina Paul manonood ng game ano yon? Game one, game two?
Parang game one. Ah, hindi, game three.
Game one.
Parang ganun game three.
Game three ng
oo.
Gitna na yan, mid ano na yan.
Ah, okay yun ba? Oo,
Game three.
Uh,
naalala ko.
<laughs> Pa, pa, inosente ka pa.
Oo.
uh, sabi mo, tat- sabi niya, tatakas siya sa trabaho.
Game three ng N B A Finals.
Parang ganun.
Ah, nasa trabaho ka
Kasi may work siya nun.
Nandun nasa field siya eh.
naman.
Nasa field siya.
Nasa field ka, nasa field ka
Oo.
Uh,
Kasi morning dito sa Pinas yung N B A
talaga. Oo nga pala, may
morning.
Finals.
pasok eh.
nine, eight, eight, nine, ganun.
eight or nine, eight
Oo.
Uh, ganun.
or nine A M na ano.
So, sabi ko, sige, on the way na ako, punta na ako dyan. Ina-expect ko lang na nandito na to.
At least may pambasag na isa.
Ah.
Hindi, pero anong ano sabi mo nun, brother? Siyempre, ikaw yung nagulat nun na ano.
Hindi, si, ako, nandito ako, nandito yung T V, ito yung T V, di ba?
Ah.
Andyan ako sa sofa, dun sa may pinto.
Hindi ako, hindi ako, hindi ako nilalapitan ni Paul. Nandun na si Paul.
Nandun ako, dito ako nanonood sa computer ko.
Dito ka nanonood sa computer mo.
<laughs> Nakaupo ako sa, nakaupo ako sa computer chair ko.
Wala.
Tapos, dun lang.
Wala man lang patubig, walang ano, <laughs> walang, walang snacks.
Wala. Ah. Ano? Parang walang excitement.
Sa,
Wala.
Ah, panalo sila.
nag-uusap nga kami sa chat na lang eh.
Tapos, hindi na nga, tapos hindi na nga dumating si Chino.
Hindi
Hindi
Hanggang na,
na.
na.
Oh,
tinapos na natin yung
Diba?
busy.
game.
Tinapos mo.
Pero sabi niya, on, on, on the way daw.
On the way na, on the way na.
Oo. Kaya naging Tokis Nights talaga. As commemoration din lang dito sa...
Ang ina.
<laughs>
Uy, talaga.
Siya talaga ang icon.
Pero may naalala ko dyan, di ba, tandaan nyo ng mga bata tayo kasi mga, kami po ay mga batang nineties. Ex- ex- except for, except for Mister Thunder, as I have mentioned earlier.
eighties, eighties, eighties. <laughs>
<laughs> Ano, di, di ba may, may meron tayong tago-taguan, yung, di ba, pag
Mister Tanda. Ah.
Mm.
ano, tago-taguan. Ngayon, naiinip na kami kasi, uh, shoutout nga pala do sa batang yon, si Wani. Nagtatago-taguan kami. Ngayon, uh, parang ang tagal namin bago mahuli. Sobrang tagal namin bago mahuli.
Umuwi ka na pala?
<laughs> Umuwi ako.
Umuwi ka na pala, grabe.
Classic yun. Classic yun.
Grabe, <laughs> classic yun.
Classic yun.
Umuwi ka na pala.
Lahat tayo may naka, may nakakalaro tayo na ganun.
Oo, na, na gano'n, naghahanap pa.
Nakupal na bata.
<laughs> Naghahanap.
<laughs>
Nakikita mo sa bintana, tumatakbo.
Tapos,
So, pwede mong pagbasehan yun pag kung kupal ka nung bata ka, yung ganun umuuwi ka sa taguan, wala
Galawan mo. Oh.
Di ba? Wala.
kupal ka talaga. <laughs>
Hindi ka man lang nagsabi na ano, time first muna kakain, grabe.
hindi, hindi, di yun nga eh. Siguro, siguro pagpalagay mo na mga six o'clock yun ng, ng hapon paggabi. Tapos parang sabi nung mami ko pagkagising ko ng kinabukasan, uy, hinahanap ko nung kala, hina, hinahanap ko nung kalaro mo ah, bakit?
Putang. Buti na tayo pa.
Sabi, naglalaro daw kayo. Eh, ano sabi mo? Sabi ko, mami, ano sabi mo? Ay, sabi ko kanina patulog.
<laughs>
<laughs> Alas otso, mga alas otso daw.
Alas otso, alas nuwebe. Naghahanap pa din ng...
Naghahanap pa din.
Inabot na kinabukasan nangyari.
Oh, mga friends natin.
So yun, yun yung, yun yung ano, yun yung reason kung bakit Tokis Nights yung name ng podcast namin.
So alalahanin nyo lang pag sinabing Tokis Nights,
Sino?
<laughs> Pero gusto din naming baguhin eh, yung Tokis Nights, bigyan namin ng magandang, may maganda ka mapupulot.
Bakit ako?
Gusto namin na yun yung i-expect nyo sa kada episode na gagawin namin.
Yes, oo. Parang nag, nagtotokisan lang kayo, man, nag-uusap lang kayo, balang kayo, walang yaan, gano'n. Pero somehow informative.
nag-aalaskahan gano'n.
Mm-hmm.
<laughs>
Hopefully.
Oo.
May matututunan kayo pag nagbabangkawan
Hopefully. Hopefully, hopefully,
Meron, yun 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 yung
kami dito, pare.
hopefully.
ano, kasi for for us kasing apat, parang feeling namin may, madami kaming ma-share.
Okay. So basically, yung topic naman dito is hindi siya fixated sa iisang ano lang, area of discussion lang.
Yes. Oo.
So anything under the sun nga.
Anything under the sun.
Oo.
Yes.
Expect nyo din na meron kaming mga guests na may interview.
Aha. Yan.
So,
Kung may interesado na sumama sa amin dito, if
Oo.
oo naman, feeling ko, feeling ko.
ever, di ba? Uh,
Takutin natin pag hindi natin sila, sila pumayag.
Diba? Ki, ano ba, pwede naman.
pilitan naman, di ba?
Takutin natin na ano. Madami ta.
Baka banggayin kita sa bayan pag nakita kita doon.
<laughs>
Magpapaguess ka ba o hindi?
Yeah, diba?
Teka, podcast ba to? Vodcast? Kasi yung may, may lumalabas na ng mga bagong ano eh, bagong term. Actually, hindi naman bagong-bago talaga, pero parang hindi pa siya ina-adapt ng society na pag yung podcast, gino, sinamahan kasi ng video,
Yung coin term na vodka.
Hmm.
Vodcast.
parang tinatawag na nila as vodcast.
Oh. Well, in general, siguro, ma-consider mo to as vodcast pa din.
Oo,
Vodcast pa din.
Vodcast kasi nga may video.
vodcast. If gusto niyo kami makita, mas masaya syempre pag nakikita niyo kami, yung kulitan namin. Maganda kung video talaga. Pero kung sa iba naman, uh, gusto niyo makinig sa audio, meron din kaming i-upload sa mga audio platforms para ano, soon.
Soon, soon.
Okay.
Para kumbaga
Oo, soon.
So ito,
Baka
lahat na
kumbaga,
ma-pressure kami paggagawa eh. Medyo tamad kami.
uh, this is our first attempt lang talaga. Wala kaming any background, hindi kami eksperto.
ah uh,
We're researching and uh, doing things along the way. So mag uh, still learning.
Still learning.
still learning. Ah, uh, may
So kumbaga mag- makikita nyo rin siguro kung magpo-progress man kami along the way. Pero ang, yung isang importanteng question, tuwing kailan ba nila tayo pwedeng abangan? Kailan tayo maglalabas ng episode? Will this be once a week, twice a week, once a month?
Eh, meron na ba tayo na pinag-usapan?
<laughs>
Yan nga, ito, on the spot natin,
<laughs>
So ano,
kaklaro natin eh.
Feeling ko
uh,
So, once a week.
kahit once a week eh.
once a week, uh,
Once a week.
Once a week.
once a week.
Sweet spot na yun dahil since uh, weekly naman na, lang talaga ako makakauwi.
Mm. Oo, may ka, ano na kasi,
So,
So, siguro every Saturday.
syempre
every Saturday, yung taping yun.
Yeah.
yung madami din kasi kaming mga ano.
Taping natin yan. Pero yung, syempre, ipaprocess, i-edit pa natin yan,
Release.
Oo.
Mo.
i-ano pa natin.
Mo.
Na <laughs>
<laughs> Edit mo.
<laughs> Kailangan yan.
Edit mo. <laughs> Edit mo.
So, wait, ito nga palang ano natin ha.
Eh, goals na naman ah.
Yung uh, makeshift studio <laughs> natin ngayon is courtesy of Casa Bernales.
Oo, itong uh, Casa Bernales, kita nyo
Yes.
Thank you, Jenny.
naman. Uh, thank you, Jenny. Thank you.
Big shout out to Bernales fam.
<laughs>
Buti nga, hindi ko kayo pinag-ayos kanina eh. Parang upo na lang kayo. <laughs> Tangina niyo eh.
Yun, ang, yun naman ang napag-usapan talaga. Dapat pagdating natin dito, nakaset up na.
Ayos na, oo.
Nakaset up na,
Oo.
Ay,
So,
nakaset up na.
naswerte nyo naman. <laughs>
Uh, kung kung merong brainchild, si Paul naman yung ano namin lahat, yung oh, yung backbone ng ng podcast namin.
backbone.
Yung C P U ng podcast namin eh.
Dating, dating editor ng A B S.
Oh, da.
Yan. Patingin daw ng edits mo.
Tama ba? Pwede.
<laughs>
So, pwede na tayong tumawid doon sa introduction ng bawat mga ano cast ng uh, cast tuloy <laughs> ng mga host yan.
Ng mga host. So, go, go.
Okay. So, um, yung yung ano ko, yung video editor journey ko, nag-start yan nung uh, nag ano ako sa uh, nag O J T ako sa A B S nung uh, college namin kasi ano ako, uh, communication major.
No.
So nakapag nagkaroon kami ng chance mag O J T sa A B S. Uh, sa Wowowee ako noon na, uh, na-assign. Tapos naka oh, Wowowee.
Bigyan ng jacket yan!
<laughs>
Five five
Giling-giling.
five thousand kagad.
thousand! Mga ganun, Wowowee. So, nung time na yun, medyo napalapit na ako sa A B S noon. And then, nung mga, mga sumunod na taon, ano, kasi nandun na si na Ryan, nung mga, na Ryan Lucila.
Ah.
Ah.
Mas na, nauna, nauna sila si Jeff.
Nauna ba si na... Ah, okay.
Si Jeff Forneste, oh, sa three D sila.
Pepe. Oh.
Tapos si Ryan naman, Lucila sa graphics.
Okay.
So nagkaroon ako ng backer na yun nga, makapasok sa A B S, and then nakapasok ako doon, mga ilang years din ako doon, to, uh, two to three years ako doon. And then uh, yung mga usually mga episodes na ine-edit ko is uh, episodes tuloy, mga mga category ng in-edit ko is uh, reality shows.
Ah, talaga?
Re- uh, reality shows yung uh, sa P B B.
Maria Clara.
P B B
Hindi, P B B.
Nag-edit ako ng P B B.
ata.
So
Eh di ang dami mong nakikita mga hindi pinapalabas sa T V.
oh, marami, marami.
Madami.
Pero syempre, eh,
<chuckles>
Oo.
mare-rated P G yung A B S nun eh.
Oo, pagka
Kaya
Ah, pwede mo ba i-share dito?
ano.
hindi natin pwede i-share yun.
Hindi, hindi.
Pero siguro, pag may mga natanong kayo kung ano yung mga gusto nyong ano.
Hindi, anong batch ng P B B yan?
One yan.
Anong batch ng...
One siguro, ano ba? Hindi ba?
Hindi, two thousand five, estudyante pa yun nun eh.
Hindi, uh, P B B Teens Season four.
Ah, four na din.
Parang,
Sino-sino yung mga yun?
Sina Kim Chiu ba yan?
hindi, yung parang may, may hapon na lalaki na medyo malaki yung tenga.
Celeb.
Nilimot ko na kasi mga pangalan eh.
Medyo malaki pero isang dangkal yung sinabi niya.
Sina, ano, sina Myrtle.
Si, si
Myrtle na parang cosplayer yon.
Myrtle, ah, cosplayer. Cosplayer si Myrtle.
Yun yung batch nila.
Siya yung winner dun, di ba?
Ah, siya yung winner dun.
Ah, talaga?
Okay.
Ay, nanalo si Myrtle nun.
Yun yung, yun yung ano ko, yun yung time na, na, na nakapag-edit ako sa P B B. So, siguro mga ilang seasons din, mga two, two seasons or three. So, yun, uh, after kong mag, ano, after kong mag, matapos sa A B S yung tenure ko doon sa kanila, uh, tumulong ako dito sa business ng nanay ko, which is <laughs> uh,
Which is?
<laughs>
uh, contractor, contractor yung nanay ko. Sabihin na natin.
Oy, teka, ba't nakablip to sa edit?
Hindi, walang problema. Alam natin i-blip.
Wala, wala. <laughs>
Yung, yung, yung nakakontrata siya sa gobyerno din, pero sa N I A, National Irrigation.
Okay. Huwag ka nang mag-explain.
Uh, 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 parang sa agriculture,
Okay na yun. Na, na,
Ah, okay, okay, okay.
agriculture siya, agriculture siya.
napapanahon naman yung binanggit mong yan.
Uh, napapanahon talaga, pero malayo naman kami dun sa
Ah.
Oo.
ano.
yung, yung irrigation walang kinalaman sa...
Hindi naman.
Wala din mga flood control yun.
Wala, wala, wala. Wala, walang flood ano yun.
Kasi kami mismo yung nagbibigay ng tubig.
Um, sila nagbibigay ng tubig.
No.
Kami yung
Sila ang
Oh, nice.
nagpapa, uh, nagpapatubig sa mga palayan.
nag-aano, nagpapatubig sa mga magsasaka, sa mga palayan.
So, ang parang uh, ano nun, parang yung mga farmers lalapit sa gobyerno, magpapatulong na bigyan niyo po kami ng tubig dito, bigyan niyo kami ng uh, uh, kanal para mas, ma- makapagbigay kami ng tubig sa
Yan, ganun. Yan, ganyan.
Doon dadaan yung ano.
mga lupa namin, ganun.
Shoutout lang natin, brother, si Tito Romy tsaka si Dek, yan.
Uh, ayan, si Boss Romy.
Tito Romy tsaka si Dek, alam mo na yan.
Ayan, sana healthy lang kayo dyan.
Hey, Tito Romy.
<laughs> Sana healthy lang kayo palagi, boss.
<laughs> Ayan.
So yun, tumulong ako until uh, hanggang ngayon, bumalik ako sa editing kasi nag-freelance uh, freelance uh, video editor na ako.
Uh-huh.
Uh, work from home naman.
Nice.
Work from home setup.
Uy.
Nice, nice.
Yeah, uh, ang work from home setup is uh, a blessing yan eh.
Hmm.
Blessing yan sa kahit kaninong mga mga trabahador na hindi mo na kailangan lumabas, hindi mo na kailangan makipagsiksikan, wala ka ng chance na maaksidente.
Totoo.
sa labas, di ba?
Laking bagay nun.
Work, work
Tsaka brother, uh,
Hindi mo na, wala,
from home ka pero karpentero ka. <laughs>
<laughs> di ba?
Boss, pagawa naman ng lamesa.
Hindi, wala, wala ka ng chance na ma-hold up sa pag, paglalakbay, paglalakad
<laughs> Totoo, totoo, totoo.
Yung pagko-commute mo, pag ano.
mo sa madidilim na streets.
Ayan.
So malaki, sobrang laking blessing ng pag nagkaroon ka ng uh, work from home, kumbaga day job mo is uh, online. Uh, so ngayon nga po, ako daw ang gagawin <laughs> nilang editor. So okay, swerte, napakaswerte ng ano.
Yeah.
Ayan, yan.
Wait, wait, wait.
<laughs> Yes na.
Editor natin, magkano ba ibabayad ng ano natin dyan? Master Tokis.
Ayan, yung
Ha.
Ina.
Master, si Master
Eh kung
Meron yan.
Tokis nga pala. Ayan, si Master Tokis.
sinasabihin nyo na ako ng Tokis na pag ganyan, tangina, itotokis ko na kayo.
Si, yan ba yung pangalan?
Ito, naba, nabat-hurt ang puta.
Yan na yung ano niya, Master Tokis. Si Master Tokis.
Tangina.
So yun, doon natatapos yung aking introduction.
Okay, so ako next. So medyo, yung field ko kasi medyo related din kay, kay Paul. So nasa creative, uh, medyo mas nagtagal ako sa creative field. Pero nag-start kasi ako, yung kumbaga employment journey ko naman. Uh, nag-apply ako first as a ground steward sa, sa airlines.
Ina, bago yun ah.
Ground steward, hindi ako pang flight attendant.
Yan ba yung ano, yung nagsisignal kung saan magpa-park?
Hindi, hindi naman. Yung mga taga-assist sa, sa terminal ng ano.
Hindi naman yung nagpapalipad ng <laughs> pangkalso.
<laughs> Pangkalso ng eroplano.
Yung kumakalso. Yung kumakalso ng ano.
Yung
Boss,
Di ba?
taga...
boss, boss, napapadikit ng konti, boss.
Boss, boss. Di ba?
Ah, hindi, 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 hindi.
Hindi naman, hindi naman, hindi naman.
Pero hindi ako natuloy doon. So, nag-try lang ako. Kasi uh, pinupush sa akin nung isa kong schoolmate ng pagbabangko. Eh, ayoko maging banker nun.
Bakit? May problema ka ba sa
Ha?
Hindi.
pagbabangko?
Speaking of banker.
Hindi, ang, kasi ako, ang...
Speaking of banker.
<laughs> May problema ka ata sa pag-bunker eh.
Oh, mamaya, mamaya tayo.
Eh, no.
Oh.
Tapos ang akala ko lang, pag sinabing nasa bangko ka, parang kahe, yung sa teller ka, akala ko yun lang
Hmm.
Ah, oo nga, nga.
yung, uh,
Yun,
Ganun lang,
akala ko
yun naman talaga
ah.
yun lang yung, yun yung,
eh. Yun naman talaga.
Yung line ang gagawin mo.
oo.
Hmm.
Hindi ko alam na may broader, ano pa, uh, behind the scenes pa sa, sa pagbabangko. Anyway, so yung una ko in-applyan sa pagiging ground attendant. So medyo pangit yung schedule ko, yung puyat ko, yung traffic, hindi naging worth it. So tinigil ko siya and then napunta rin ako sa, sa online job nun. Parang bago rin lang siya before.
Camprag? Hindi. Ay, hindi pala.
Ano yun?
<laughs> Hindi, joke lang.
Hindi,
Joke
Puta.
hindi,
lang, joke lang.
Very
Odesk yung ano.
Ah, very.
eighties, nineties yun ah.
Y M daw.
Y M,
Y
<laughs>
Y M, Y M.
M, Y M.
Hindi na.
Buzz, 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 buzz,
<laughs> Joke lang, joke lang.
Puro buzz
buzz, buzz.
Joke lang, joke lang.
yan. So, para siyang, yun, yun, ang idea ko na nga dito, para ako nasa B P O industry pero nasa bahay lang ako. So, hindi pa coined yung term na work from home.
Mm.
Mas okay yung oras, pero medyo frowned upon siya noon. Unlike ngayon na parang siya yung uh, ina-aim ng karamihan ngayon.
Ngayon na ano. Totoo.
Before kasi parang frowned upon na uh, yung freelancer ka, na wala kang stable job na eight to five job.
Ah.
So, medyo iba lang yung tingin sa'yo.
Mm.
Iba yung tingin, iba yung tingin, iba yung
Oo, hindi ka, hindi stable.
Batugan ka, <laughs> gano'n.
Uh, parang ganon.
Parang ganun. Kasi syempre, hindi pa naman sanay yung mga tao na nasa bahay ka, doon ka nagtatrabaho.
Uh, batak pa mga tao sa labas
No, lalo na nung mga early days. Oo, sa labas
Oo.
talaga.
nun eh.
So, kung hindi ka empleyado, kung hindi ka
Mas bata pa tayo nun.
Opisina, gano'n.
empleyado sa opisina na may eight to five job, Yung hindi ka umalis ng bahay, hindi ka totoong nagtatrabaho.
Oo.
Oo, parang hindi nila
Nagigets ko, nagigets ko.
It's more of a, it's more of a racket lang yung ano.
Hindi recognized na
Oo.
Ah, hindi pa siya recognized na, na legit na ano.
widely recognized.
Ano mo, kwento, kwento mo yung ano, brother, yung 'di ba, you work for someone na yung isa sa pinakasikat,
Sinortcut na
Ah, oo, oo.
if not pinakasikat na na ano.
Oh, I worked with ano, uh, under Jason Magbanua sa, sa video industry naman to, sa wedding
Yan.
Nice.
industry sa, sa Manila.
Sobrang ano yan.
Sobrang naging eye-opener. Ang dami kong natutunan sa kanya. Hindi naman niya ako direktang tinetrain or tinuturuan.
Oo.
Pero just by being there, uh, iba yung culture kasi ng Manila weddings eh.
Oo. Totoo yan. Totoo. Kasi
Oo.
Compared sa...
Ang layo, ang layo.
tsaka siya mismo, kapag yung leader nung nung organization mo is ganun kagaling, napapasa yan eh, yung yung ano.
Pero magaling ba talaga si J-Mag?
Magaling.
Kaya nga nung, kasi nag, pinasok ko rin yan eh, yung, yung wedding, ano, yung in- industry dati.
Mm.
Parang tinatawag namin siya as a father of modern uh, wedding videography.
Yan.
Oo.
Uh,
Para matawag ka ng gano'n, innovator siya sa madaming mga bagay na
because of the same
Yes.
ano.
day edit.
Same day edit, yung mga ganun. Kasi hindi naman yan alam na ano.
Pero pwede natin pag-usapan yun on some other... Ano. After pandemic, na-stop yung creative uh, journey. Nag-business na lang. And then currently, work from home na ulit ako. So, balik ako sa online job ngayon.
Mm.
Kagaya ni, ni Paul. Nagvi-video edit din ako.
Di ako, ako lang, simpleng mamamayan lang ng Pilipinas. <laughs> Yun lang naman ako.
Okay.
Ano yan, bayad lahat ng tax.
Tambay.
Bayad
Uh,
From,
lahat ng tax niyan from...
tambay.
from,
Hindi, uh, kwento mo, brother, yung ano, um, gusto ko may something interesting kay Chino na since uh, matagal na magkaibigan, yung si Chino kasi, ma-share ko lang din sa kanya, which is elaborate niya, uh, yung journey mo sa, pa, sa seminaryo, hindi man itsura sa akin, matagal akong sakristan din sa cathedral
Di, wala. Wala naman.
Ako din.
ako din.
nung, nung bata.
Oo.
So kami mga sakristan, siya
Pumucha, meron pala tayong common na ano.
Oo.
yung ano, siya
Nagsakristan ako.
Sakristan tayo.
talaga yung ano,
Dapat pala ang title nito, Knights of the Altar.
Parang hindi kita nakikita mag...
<laughs>
Hindi kita...
Tokis Nights of the Altar.
Oh, so, Knights of the Altar
Tokis Nights of the Altar.
Tokis Nights
Podcast.
Tokis Nights of the Altar para ano.
of the Altar.
So yun, yun, yeah, ngayon, like yan, ngayon lang
Pumucha, sakristan ako.
Knights of the Altar.
namin nalaman yung yung gantong ano.
Kailan ka nag... Ano, hindi ka...
Sakristan ako, elementary, mga ganun. Sa kampo kasi
Okay lang.
Ah, sa
Ah, okay.
yung
Hindi dito sa
kampo.
lolo at lola ko nakatira mismo sa loob ng
katedral.
Sa sa kampo.
kampo.
Ah, oo nga pala, no.
So parang mga ano sila, pastor, tsaka ano nga yung mga babaeng ano, yung mga mga na, lagi mga nakaganon.
Oo, yun nandun na yun pa ano.
May mga na, may puruntong di ay
Oo.
Mm.
Puro...
puruntong magang may may
<laughs>
Belo ba? May belo, may belo na, may belo
put may bar, may belong maliit.
Oo.
na maliit.
Hello.
Tapos sila yung nanghihingi ng mga yung mga pera.
Oo.
Oo.
Oo, sila yung na, parang nag-assist sila nung sa mass para
Sa dona- donation, sa donation
Uh, donation
maging uh,
basket.
sila yon.
donation.
Ano, shit, anong tawag doon?
Lahat ng ma-assist na, na ano.
Mga lady butler ba yun? Mother butler?
Mga butler, butler.
Hindi butler tawag doon,
Butler yung tawag sa kanila?
Mother
parang
Butler, oo.
butler.
Oo, but,
sa lalaki parang mga
Simbahan?
oo, parang butler.
deacon.
Acolyte.
Ah,
Car, parang gano'n, um, like
Hindi, acolyte yung mga lalaki.
Lalaki, oo.
lalaki, oo.
Oh.
Pero parang butler sila.
Mother
Yung
Parang gano'n.
butler ba?
babae, yung babae, butler na nga ang tawag
Mama, yung mami ko ganun din. Parang butler nga.
Butler?
Oo, butler.
mismo.
Oo, butler.
Butler?
Butler na nga!
Ba't, ba, ba't, ba't kasi inimik yung mother butler?
Tangina ngayon ko lang.
Para may karime lang kasi.
Hindi kasi pag, pag sinabi kasi,
<laughs>
<laughs> You mother butler! <laughs>
yung,
Ako naman siguro ano, grade school till high school, matagal kasi nung panahon na yun, uh, lumalabas sa T V, may may sarili tayong T V station.
ano ako mag-ganon?
Aha.
So syempre gusto mo makita ka sa T V ng mga classmate mo, pinag pinap broadcasted yung mass ni Bishop, lalo na yung eight o'clock ng umaga.
Ah, kasi pinapalabas noon. Ay, eight o'clock mas, oo.
So pinag-aagawan namin yun. So dun dun maano, dun ka magse-serve.
Yung
So yun brother, uh, gusto ko lang kwento mo yung konti na ano, gusto ko malaman nila na ano seminar.
So guys. At kung bakit hindi ka na natuloy.
Wala. Kung ako, ay
Maging...
Teka lang, bago ka pumasok.
yung...
Teka!
Anong level nyo ng ano?
Lunukin mo muna yung laway.
<laughs>
<laughs> Tubig ka muna. Magtubig ka muna.
Tangina mo.
Magtubig ka.
Phlegm? <laughs> Phlegm?
Hindi. Eh, ano ko lang, anong rank nyo sa, sa pagiging sakristan? Kasi alam nyo may rank yan.
Meron, meron, meron.
May mga ranking yan.
Meron, meron, meron.
Ah, talaga ba?
Hindi lang, hindi lang siya, hindi lang siya naka-rules, hindi lang siya naka
Kasi nag, nagbobotohan yan, yung mga medyo mas mataas, may role ka na.
Hindi ko maalala.
May, may, may,
Oo.
Like ako, uh, nung high school na ako, hindi na ako nag, kasi di ba may role ka, either yung ikaw mag-open ng Bible, ikaw yung magbe-bell.
Hmm.
Ako na yung nagsusupervise dun sa kasama ko kasi
may rank pala yun.
May ranking yun?
Parang sa akin lang yun ah. Sa akin lang.
hindi naman siya ano, ranking, more on
Hindi siya, hindi naman siya
Kasi nung pumasok,
mas added duty. Mas I think yun yung tamang word na parang ikaw na lang yung nagsusupervise.
oh.
Titingnan mo na lang yung kasama mo.
Oo.
Kasi siya, bago pa lang sa kanya lahat eh. Ikaw, experience ka na sa lahat na, nang, na
Oo.
so kasama mo si Father lagi.
nangyayari. Hindi.
<laughs> Iba na yun pagkasama mo.
<laughs> Hey, hey yo. Hey yo.
Ibang rank mo na yun.
Ibang ibang rank mo na nun pagka pagkasama mo
Iba na yung rank mo pagkasama mo na lagi si Father.
Ikaw lagi
lagi si Father.
Ikaw na yung kanang kamay
nagdadrive, pag may lakad.
Di ba?
niya.
Iba.
<laughs> Ikaw na yung kanang kamay ni Father.
Eh, iba, iba yung kanang kamay ni Father. Ikaw lang yung ano sa more sa mga sakristan.
Life story mo na.
Pwede mo silang bigyan ng ano, yung konting ano sa experience mo nung panahon na ano, nagseminaryo ka.
Nung nasa loob, wala kaming J S.
Wala kang J S. Oo nga, oo, syempre, 'di ba?
<laughs> Parang sabi, parang nag-isip si Nico.
Malamang, malamang. Ma- 'di ba? Oo nga.
<laughs> Dapat ba meron?
<laughs> Diba? Pag may J S nun, agaw.
<laughs> Dapat.
Hindi, may mga school naman na kumukuha ng
Hindi.
Hindi, hindi pwede yung madre
outsiders na ano, ah, partner.
Hindi.
tsaka pare na magpapare tsaka di ba?
Pre, pwede ba kita maging partner? <laughs>
Hindi, kukuha ka ng babae
Pre.
Uh, pre, lalaki tayo.
syempre.
Okay lang.
Diba?
Sayo tayo.
Diba?
Parang ganun na.
Masaya tayo, pre.
Pre.
Diba?
Walang mali siya, pre.
Mas walang mali siya, pre.
Uh, well, ay, ay, ano pa rin. Kumbaga, nandun naman ako high school eh. So, high school is high school.
Hmm.
Kung nandun yung kakulitan, kung ano-ano kalokohan, eh, andun na.
Ah.
Kaso, ang ano lang namin is, magkakasama kami sa loob ng isang bahay, kumbaga. Ah, uh, oh, P B B yun.
So, literal na P B B yan.
Ano siya?
Yung overall experience ko, kung i-compare ko, parang hindi ko pa rin ipagpapalit yung naging experience ko sa loob.
May ano naman. Ah, totoo. Which is, well, kumbaga maganda naman.
So, maganda, maganda.
Basta palapit ka kay God. Yung, yung foundation mo sa faith mo, maganda talaga.
Oo, oh, oo naman, oo naman.
Yung ganun.
<laughs> Oo naman, oo naman.
Ah, ano, ano lang, um,
Ano natatawa ka? Ano natatawa?
But anyway, uh, yun, galing ako sa seminaryo, yun. Sinasabi nila mga mabait-bait daw yung pumapasok doon.
yun.
And after nun, nag-college, yun ngayon, wala, wala naman akong ginagawa, tambay lang. Yun lang. <laughs>
<laughs>
Wala ka bang trabaho? <laughs>
Hindi, parang hindi ko talaga ano na,
Ah, shout out Candy, pagbuhay mo kay Chino tsaka sa ano, pag-alaga dyan.
Shoutout, Candy, sa pagbuhay mo kay Chino sa ngayon.
yes.
Uh, pero gusto ko lang bigyan ng background yung kung sa mga medyo mas matanda pa sa akin, yung Quezon Junction, yun yung katabi, yung katabi ng McDonald's. Sa lolo ko kasi yung yung lugar na yun eh.
Hindi ko alam yun.
So
Yung ukayan ba yun
Mm.
da, dati yung oh, yung pwesto nun ngayon.
ngayon?
Ah, okay.
So dun dun kami nakatira dati sa taas nun. Tapos lumaki ako sa Hollywood nung college, college days, lumipat naman ng Manila. Medyo bulak-bulang talaga, which is more on kasayahan, no? May konting aral. Uh, more on life experience kasi yung natutunan ko sa Manila noon eh. So
Mm-hmm.
Marami ka talagang life experience doon, ano?
after, ay yo, ay yo.
Sobra, napasobra naman yung experience mo.
Sobrang like
Night ex, ano ba?
Ah, na ano, night, maga,
Night experience?
<laughs> take note, forty years old na siya nun.
tanghali, kumbaga, na mga gano'n, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine. <laughs> High school days kami.
May problema ka
<laughs> Four, four,
High, uh, high school days
ba?
forty years.
kami. Uh, high school days.
May problema ka ba sa forty years old?
<laughs> Hindi, ah, mag, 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 uh, forty-two, forty-two, forty-two na ako. Hindi naman uh, ano ako sa, sa age namin.
Nung nineties.
What?
So ano, yung buhay ko naman sa Manila parang iba kasi yung mga medyo culture, hindi naman culture shock kasi you can be yourself na hindi ka hindi ka ginajudge.
Oo, hindi ka ginajudge.
After nun, nag-work ako sa B P O, twelve years ako sa Amex. Tapos, oo, oh, American, American Express ako ng matagal.
Wala nalaman niya, brother. Uh, Amex ka pala.
Sobra na
Ano nga, ano bang ano ng American Express?
Di ba, yung card,
credit card, credit card.
Ah, credit card.
card yun.
Yung ano ng N B A, sponsor ng N B A.
Parang Mastercard, di ba yun? Parang Mastercard.
Oo, oh, parang siyang, siyang pinaka-highest tier na credit card sa U S.
Sa calls ka nun.
Calls, lahat ng roles, calls, uh, nag- nag-handle ka ng mga training, ng mga ano, iba't iba. Pandemic, eye-opener yan kasi nung pandemic, parang nag-transition sa, syempre, work from home lahat. Tapos, diretso pa rin yung operations.
Doon sa tagal mo sa, sa B P O industry, syempre international clientele, hindi ka naman nagkaroon ng kagaya ng ibang mga Pilipino <laughs> nagtatrabaho sa gano'n na nagiging slang na rin yung Tagalog mo.
Mm.
<laughs> Dahil, dahil ganyan yung field of
I never, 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 never,
Oo, may, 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 may mga
ano, nature of work.
never.
ganun, may mga ganun.
I mean, no offense sa uh, yung mga ganun na madami akong kakilalang ganun, madami naman straight na, <laughs> straight.
Sige nga, name three. Name, <laughs> name three.
Eh, siguro, pag mag- magiging ganun ka lang, pag after work mo, mga ano pa rin yung mga kasama mo, mga mag-
Si Nico.
Mga ganun, no.
mag-i-English pa rin.
Hindi sa pag-ano, alam alam ni, oh, shout out Jare. Uh, alam ni Jare yan.
Oh.
Si, si Jare kasi, well, napagkwentuhan namin kasi since nag-move siya sa sa U S,
Texas.
Tuwid.
kahit siguro tumagal, Tayabasin, hindi tuwid.
Uro, hindi, tsaka,
Talagang tik na Tayabasin na accent
Tik
no, no, no,
talaga.
ano.
knowing Jare, roots yan.
Talagang, ang pinakang inaayawan ko sa Manila, hindi yung work eh. Hindi yung more on traffic tsaka yung, well, lately, baha talaga, yung mga ganyan, weather. Pag uminit naman dun, sobrang init. After pandemic, nag, uh, nagkaroon ako ng trabaho sa, sa tattoo studio na manager. Parang ganun ng tattoo studio sa U S.
Yes?
Tattoo kay LeBron tsaka kay Post Malone, yun yung mga ganun kliyente, kliyente na ano.
Oh.
So, hopefully sa future makapag startup ulit para, kasi yun, yun talaga yung gusto ko eh.
Mm-hmm.
Parang masaya na ako na ganito. Tapos may, may, may mga business ka, kahit small business lang. Yun na yung, yun na yung ano ko, yun na yung goal ko. So, yun.
So, tambay lang po kami lahat dito ngayon.
Uh, uh, uh,
In a nutshell.
Yung freelance kasi parang sinabi, tambay lang na paminsan-minsan nagkaka-work, <laughs> ganun.
<laughs>
Oo.
may gusto kaming pag-usapan. Yung unang magiging topic namin ngayon is uh, yung perks tsaka yung kung anong mga kagandahan tsaka yung mga negative ng work from home tsaka on-site since
So that's for ano, sa, sa episode one na gagawin natin.
sa episode one na gagawin namin.
So i-, in a nutshell, inintroduce lang namin yung, uh, ano tong podcast na to, bakit to ginawa, sino tong mga kaharap nyo dito, kasama nyo dito sa, sa episode, bawat episode na no, papakinggan nyo sa amin. So again, uh, ito ang Tokis Nights. Abangan nyo first episode namin. Uh, gagawin na namin after this.
Maya-maya lang.
At stretching muna.
Stop muna natin baka eh, nag
Stop mo yun.
Space bar ba?
hindi pala naka-on yung ano, <laughs> recording.
Hindi ba naka-record? Ulit, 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 ulit.
<laughs>